Samahan niyo akong mamitas ng ano, malunggay. Manguha tayo ng malunggay sa itaas. Mag-ano ako, maggagataang malunggay na may manok. Yan o, yan ang aking malunggay. Yan. Mangunguha tayo ng malunggay. Pipili tayo yung ano, yung medyo makapal-kapal. Kasi maninipis na yung malunggay ko. Oh, ayan. Maninipis na siya. Ah, ito. Ito. Kukuha tayo dito. Mamimitas tayo ng malunggay. Panghalo sa manok. Magata ako ng manok. Ito pa. Kuha tayo ng malunggay. Ihahalo natin sa gagata ako ng manok. Ihahalo ko to. Oh. Ayun pa. Meron pa. Kuha tayong malunggay. Aray ko. <laughs> Muntik pa ako mahulog. <laughs> Oh, ayan. Tama na siguro to. Yan ang aking mga tanim na malunggay dito sa aking rooftop garden.